Fire. Mm -hmm. Ang ganda na tayo naman. Ay. Um, balto, balto, um, um, balto, um, balto, um, balto, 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 um, balto, um, balto, ito, um, balto, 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 Oh. Di masito guys, kanaman man. Di masito guys. Pagkita ka, ako kamat ni. Pasto ka kami na. Di masito guys, kanaman man. Di guys. Lo kami ti perinito ng ikan. Atin puso ng saging. Yan. Tineng din yan guys. Yan yung kasama niyang saloyot. Yan. nang ng saloyot. Nabunga guys. Saging. Yan ang Uh, may napula po pa guys uh, let's eat na let's eat ating pananghalihan guys adobong butiti and guys so nag na naman ako ng butiti guys and uh, let's eat na guys